Ikalawang aklat ni Samuel, ikalabing-anim na kabanata. At nang si David ay makaraan sa dako pa noon ng kaunti ng taluktok ng bundok, narito, si Siba na lingkod ni Mephiboset ay sumalubong sa kanya na may handang isang tuwang na asno, at sa ibabaw ng mga iyon ay dalawang daang tinapay at isang daang kumpol ng pasas, at isang daang bunga sa tag-init, at isang sisidlang balat ng alak. At sinabi ng hari kay Siba, "Ano ang iyong ibig sabihin sa mga ito?" At sinabi ni Siba, "Ang mga asno ay upang sakyan ng sangbahayan ng hari, at ang tinapay at ang bunga sa tag-init ay upang mangakain ng mga binata, at ang alak ay upang mainom ng nangapapagod sa ilang." At sinabi ng hari, "At nasaan ang anak ng iyong Panginoon?" At sinabi ni Siba sa hari, "Narito, siya ay tumatahan sa Jerusalem, sapagkat kanyang sinabi, 'Ngayon ibabalik sa akin ang sangbahayan ng Israel, ang kaharian ng aking ama." Nang magkagayo'y sinabi ng hari kay Siba, "Narito, iyo ang buong nauukol kay Mephiboset." At sinabi ni Siba, "Ako'y yumuyukod. Makasumpong nawa ako ng biyaya sa paningin mo, Panginoon ko, O Hari." At nang dumarating ang hari sa Bahurim, narito, lumalabas na mula roon isang lalaki sa angkan ng sangbahayan ni Saul, na ang pangalan ay Semei na anak ni Gera. Siya ay lumalabas at manunumpa habang siya ay lumalabas. At kanyang hinagis ng mga bato si David at ang lahat ng lingkod ng haring si David. At ang buong bayan at ang lahat ng malalakas na lalaki ay nasa kanyang kanan at sa kanyang kaliwa. At ganito ang sinabi ni Semei nang siya'y nanunumpa, "Lumayas ka, lumayas ka. Ikaw na lalaking mabagsik at hamak na lalaki. Ibinalik sa iyo ng Panginoon ang buong dugo ng sangbahayan ni Saul na hari mong hinalinhan ng pagkahari. At ibinigay ng Panginoon ang kaharian sa kamay ni Absalom na iyong anak. At narito, ikaw ay nasa iyong sariling kasamaan, sapagkat ikaw ay lalaking mabagsik." Nang magkagayo'y sinabi ni Abisai na anak ni Sarvia sa hari, "Bakit susumpain nitong asong patay ang aking Panginoon na hari? Payaunin mo ako. Sinasamo ko sa iyo at pugutin ang kanyang ulo." At sinabi ng hari, "Anong ipakikialam ko sa inyo?
Kayo mga anak ni Sarvia, sapagkat siya'y nanunumpa at sapagkat sinabi ng Panginoon sa kanya, sumpain mo si David. Sino nga ang magsasabi, bakit ka gumawa ng ganyan? At sinabi ni David kay Abisai at sa lahat niyang mga lingkod, narito ang anak ko na lumabas sa aking tiyan. Siyang humahanap ng aking buhay. Gaano pa nga kaya ang gagawin ngayon ng Benjamitang ito? Bayaan ninyo siya at manumpa siya, sapagkat iniutos ng Panginoon sa kanya. Marahil ay titingnan ng Panginoon ang kasamaang ginagawa sa akin at gagawan ako ng mabuti ng Panginoon sa sumpa niya sa akin sa araw na ito. Sa gayon nagpatuloy ng lakad si David at ang kanyang mga lalaki, at si Semei ay yumaon sa tagiliran ng bundok sa tapat niya, at sumusumpa habang siya yumayaon at hinahagis ng bato siya at nananaboy ng alabok. At ang hari at ang buong bayan na nasa kanya ay nagsidating na pagod, at siya'y nagpahinga roon. At si Absalom at ang buong bayan ng mga lalaki ng Israel ay nagsidating sa Jerusalem at si Achitopel na kasama niya. At nangyari nang si Husai na Arkita na kaibigan ni David ay dumating kay Absalom, na sinabi ni Husai kay Absalom, "Mabuhay ang hari, mabuhay ang hari." At sinabi ni Absalom kay Husai, "Ito ba ang iyong kagandang loob sa iyong kaibigan? Bakit hindi ka sumama sa iyong kaibigan?" At sinabi ni Husai kay Absalom, "Hindi, kundi kung sinong pipili ng Panginoon at ng bayang ito at ng lahat na lalaki sa Israel, doroon ako at sa kasamahan noon tatahan ako. At saka, kanino ako maglilingkod? Hindi ba sa harap ng kanyang anak? Kung paano ako'y naglingkod sa harap ng iyong ama, ay magiging gayon ako sa iyong harap." Nang magkagayo'y sinabi ni Absalom kay Achitopel, "Magbigay payo kayo kung ano ang ating gagawin." At sinabi ni Achitopel kay Absalom, "Sipingan mo ang mga babae ng iyong ama na kanyang iniwan ng magsipag-ingat ng bahay, at mababalita ng buong Israel na ikaw ay makayayamot sa iyong ama. Kung magkagayo, lalakas ang mga kamay ng lahat na nasa iyo." Sa gayo'y kanilang ipinagladlad si Absalom ng isang tolda sa bubungan ng bahay, at sinipingan ni Absalom ang mga babae ng kanyang ama sa paningin ng buong Israel. At ang payo ni Achitopel na kanyang pinapayo sa mga araw na iyon Ay gaya ng kung ang isang lalaki ay nagsisiyasat sa salita ng Diyos, gayong lahat ang payo ni Achitofel kay David at gayon din kay Absalom.